250, sa? Okay. Okay, shukran. Ito na ang parcel ko. Ayan. So, napakabigat. Hindi ko alam ano tong laman. Ayan yung parcel ko. Ngayon lang dumating. So, i-check natin muna. Ayan. Ayan, check natin ang parcel natin. Ito. Kasi yan sabi, i-check daw before daw kunin. Kaso hindi ko naman maano. So, nandito nga. Tsaka ko na yan, titignan mamaya. So, ito. Ayan. Ito siya. Ayan. Kuwan lang ito, guys. Ah, free. Free. Free lang yan. So, kaya kumuha ako. TEMU to. TEMU. So, ito talagang binayaran ko. So, 100 sa TEMU ito. Ito ang binayaran ko sa TEMU. And then, ito yung ano niya, yung ilalagay na gano'n, papatong, diba? So, check natin sa loob lang muna. Agad-agad para hindi sabi ng ano, kung anong mga, ay, sorry, mga effect. Pwede natin isauli. Ayan. Meron siyang manual. So, andito siya, ang cute. So, guys, medyo may ano, ito. Andito yung charger niya. Ito yung apakan niya. So, hindi pa sa ngayon, gagawin ko ito, magbibideo ako ulit. So, pinapakita ko lang kung okay ba. Ayan. Ayan, guys. So, parang na-testingan na nila kung okay o hindi ito. Pero mamaya, iti-testing din natin. Titignan natin sa loob. So, hindi ko muna ito asikasuhin, ganito lang. So, meron siyang, ewan ko, battery or something. Oh, battery. Lalagyan ng battery. So, rechargeable. May ano siya, charger. Not charger. So, pwede nyo gamitin din pala ito na may battery. Pwede rin yung electric na gagamitin. Ayan.
Ang cute niya. Super cute, no? So, meron na ako. Matagal ko nang gusto talagang bumili ng ganito, pero iti-testing pa natin. So, they have a free this. This one is free. May free sila. So, mamaya, gagawin natin, anuhin natin mamaya. And then, next. So, parang medyo luma-luma na, no? At ito, oh, na ano siya, basag. So, mabuti na lang. Walang basag talaga as in. So, mamaya na to. Asikasuhin ko ito mamaya. Lagay natin dito. Tapos, kung trabaho. Kasi busy ako. Naglaan ako. Ito, parcel ko. So, meron pa, guys. Ito. Oh, ang liit. Ganito lang to. Super liit. Akala ko malaki. Free lang din ito. Guys, free lang ito. Ito may rechargeable siya. Ito ang light niya. Ito yung ano niya. Para dito sa noo. Ewan ko kung pwede pa. Pwede ba? Oh, meron nga. Pwedeng pwede. Malinaw. Oh. Tatlo. Guys, tatlo. Hindi natin maano, no? Ayan. Pwede siya blink. Ayan. Isa. Dalawa. So, kita nyo, dalawa. Ayan na. Lahat. Malinaw siya. Patayin natin ang ilaw. Malinaw siya, guys. Ayan. Oh, di ba? Ang ganda. Para din siyang ano. Saan na ba yun? Ayan oh, nagbi-blink. Ayan. Isa. Ayun. Apat na yan. Apat. Oh, much, much more. Kung siguro naka-charge pa, okay pa. Ayan. Blink. Ang cute niya. Oh my God. Ang cute niya. Saan na yun? Ito. So, ito kompleto. Another one kasi tatlo siya ang free. So, before, na gusto ko mag-order kaso wala akong pera, apat ang free. Sayang, diba? Kaso lang, wala akong pera nun. Tapos, worth of 200, makakaano ka na, makaka-avail ka na. So, ito. Ano to? Ba't ganito? Ah, ganito lang siya.
Ito guys. Free lang din ito guys. Free. Sa TEMU. Nag-try lang naman ako. Pangalawa ko na tong order sa TEMU. So talagang gusto ko ng ganito. May ilaw pala siya guys. So may ilaw. So gusto ko ng ganito because ano, madali lang siya ba? Madali siyang, ito mga screwdriver, ganyan, na maliliit. Oh. Okay na yan siya pambahay. Hindi ka mahihirapan, lalagay lang naman yan, didikit eh. Diba? Ayan, ganyan lang. Dikit lang, lagay mo yan dito. Ayan. Tapos igaganon. Pero hindi ko alam paano, bakit ilaw. Ayun! Ah, diba? Eto lang pala, oh. Ayan, dito pindutin. Hindi na siya, ayan. Eto, oh. Ah. So, kung ganyan, hindi na siya. Ilaw lang. Bakit siya nag-iilaw nang nag-iilaw, diba? Very nice. Kompleto na. Meron pa talaga akong gustong i-order. Hindi lang ito. So guys, later, tapusin ko muna trabaho ko. Marami pa akong trabaho. May manual din siya. Ayan, mamaya ko na yan. Ano. Ayan. Thank you sa TEMU. TEMU, TEMU. So later guys, bye muna.